Magandang araw sa ating mga followers, our friends, lahat ng mga nakikiugnay sa atin sa Facebook or to any social media platforms. So this time, etong sasabihin ko, it is just based on my experiences at based na din sa observation ko, lalong-lalo na dun sa karamihan. So, lalong-lalo na sa usaping utang. Actually, yung utang, hindi naman masama. Lahat tayo nangungutang at lahat tayo o karamihan sa atin siguro na tao ay may utang at nangungutang. Pero meron lang akong gustong i-highlight sa mga salitang utang, pangungutang at pag-utang. So lahat tayo nangangailangan, lahat tayo dumarating sa tagpong nagigipit and to the point na lahat tayo naghahanap ng malalapitan para mahiraman ng kung ano yung kailangan natin. At wala akong nakikitang masama dyan. Nagiging masama lang siya the moment na tinalikuran mo yung obligasyon mo sa taong inutangan mo. Next, yung nag-aantay ka pa na singilin ka kahit alam mong may utang ka naman. Kasi may mga taong hindi yan sanay na naniningil. Lalo sila pa yung nahihiya kung ano yung akmang salitang sasabihin mo dun sa nangutang sa'yo. Kasi ang tendency, baka ma-offend mo o baka magalit sa'yo pag siningil mo. Ikaw naman sana na nangutang, sana isipin din natin na kusa kang lumapit nung time na nangangailangan ka. So sana the same principle yung gawin din natin na kusa kang lumapit kapag magbabayad ka na o kahit hindi ka o kahit hindi magparamdam yung nagpautang sa'yo sa utang, sa utang mo sa kanya. Ikaw na mismo yung magkusa. I-chat mo siya, i-message mo siya, o sabihan mo siya, o pumunta ka sa bahay nila kasi alam mo naman eh, ikaw yung nagkusa nung nangailangan ka sa kanila. So sana, the same thing yung gawin natin pag magbabayad na tayo. Hindi yung kailangan mo pang i-chat, kailangan pang magmakaawa yung nagpautang sa'yo para bayaran mo. Hindi po maganda yung ganong practices. Kasi hindi lang tiwala ng tao yung sinira mo, kundi mismo yung credibility mo, yung integrity mo. Kasi nawalan ka ng taong nagtiwala sa'yo. Di sana, hindi ka mahihirapan maghanap ulit o lumapit ulit dun sa tao na nahiraman mo o nagpautang sa'yo kung naging responsable ka din sa pagbabayad ng utang na binig o na binigay nila sa'yo, yung pabor na yon. At yung bagay na